Bol-anon Sano.
Papunta kami doon sa Barangay Tagum. Kasi may kakilala kami na matandang babae na walang asawa, walang anak, nag-iisa lang. Magbibigay kami sa kanya ng bigas. Kunti lang naman ito, 5 kilo. Abutin nyo ito kahit paano makatulong sa kanya kasi walang naghanap buhay sa kanya eh. Sige, doon na lang tayo magpatuloy. Oh, dito na kami ngayon papupunta doon sa bahay. Bahay ng matanda na nag-iisa lang sa bahay, walang kasama. Kasi yung asawa niya patay na eh. Namahinga na. Nilalakad na natin kasi madulas yung daan.
Mga tao.
Ayo! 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 Asas manang ron? Ito lungsod?
Sila ba?
Ha?
Sila.
Oh. Walang tao, pumunta daw doon sa center, nagpagamot. Kinuha yung barangay kagawad. Kaya pauwi, uwi lang muna kami, babalik kami mamaya. Ito yung daan palabas kanila. Nilalakad lang namin kasi masyadong madulas eh.
Sige. Magandang umaga, mga sano. Eh, dito kami kahapon kasi wala ito si Manang Lusing. Ito yung bibigyan ko ng bigas. 5 kilo lang ito kasi wala namang pera eh.
Sana ba
Bugas ne, bugas. Ang ihatag nimo.
Ang hatag mo nagdama kag bugas.
Ay sos. Para na nimo. Kasi ang asawa nito pumanaw na magdadalawang buwan. Tapos wala silang anak. Ito lang mag-isa.
Naglitong pukog ko tong pagkorenta to nga sako.
Adi ay. Ito kaya binigyan ko ito ng ano.
Daghan man po dinhi ba di.
Daghang tao. Ako wa ko kangari, ba nakalimutan na. Sama ni Fredo, sige balik dire.
Monggos ra kay pahekan yanel.
Ag si ni Fredo, mobalik ba dire?
Na ay magsiko kaguktok.
Adi ay.
Malangko magkuan.
Wa kadugig higda.
Na man diha.
Wa kadugig higda. Awa di ay. Oh. Ito binigay ko na ito sa ito na yung ano.
Way, yung kuanan dito nimo.
Taman. Dahil nagdamgo ko niya.
Paminaw ba dito? Dito?
Oh. Dahil nagtamak-tamak sa atop siya dito unda. Wa may kuan kanang maadto maghangdamgo. Maadto maghangdamgo. Ag sinipain ko na gibunalag pultahan.
Hay pa pod.
Hasta sinaro gibunalag pultahan.
Atong 40 murag muuli lagi siya kay magtaguktok kay di man pasigaon nagsuga ngit-ngit man ko. Na ag standard mapawong man aaho mo lang pasagdan.
Unda. Pamanuktok.
Maitok tingali goy suga.
Ito yung ano, sabi niya, mararamdaman niya na yung asawa niya na yung espiritu umuwi rito.
Mo tong kita siga lang ag suga kanang Kotoblas 40 ahong gitaga ag 500. Pasiga alag panagsakay og nayahong bation.
Oo, mao.
Sayon ra masampit lang niya.
Magharian lang kog panagsanang. Agi mong kahoy, nabugha na nimo? Wa pa. Kung nagbugha? Ah, okay. Unja, di namin magdugay. Ha? Alis na kami, alis na kami. Kasi ito na sinang ano, Lusing. Kakilala naman namin. At least naibigyan ko siyang 5 kilo. Wa man po ko'y kapalit og sa kasakong bugas. Oy. Kung may pera lang sana, dapat isang sako eh. 3 mil mahigit. Kaya 5 kilo lang muna.
Ay pa po.
Bol-anon Sano.
3 mil ka pinaagbugas.
Wa ka hindi mo nga nagtutok sa kapain.
Tapos kanipa eh. So, sige, okay na. Bye-bye na tayo, mga sano.
Like, comment, subscribe, follow.
Bye-bye na.